Yan mga idol, uh, papasok na tayo mga idol, kay eh, didiskarga na tayo mga idol. Yan, uh, pakita ko sa inyo mga idol yung uh, loob ng kanilang bodega. Yan, uh, atras muna tayo mga idol, ta papunta sa kanilang gate. Ayan mga idol, papasok na tayo mga idol. Okay, lakasan mo, Chef. Wala, wala.
Wala kayong kalan niya? Sa mega pa rin daw ya.
Ah?
Sa una, sa unang kanto.
Dodo out.
Eh, sa dito.
Una, ay atras, atras.
Pasok dito.
Atras.
Mantiyata.
Yan mga idol, dyan dito tayo sa gilid mga idol. Ito yan, yan ang pangarga namin mga idol, yan. Yan ang aming pangarga. Ah, nako. Oh, ano pala to, si si Tamidlis pala to. Yan, operator na yun mga idol, yes, si Tamidlis. <laughs> Yan, uh, yan ang aming pangarga mga idol. Yan, yan lang mga idol. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Uh, yan, uh, bye-bye mga idol.